Afternoon mga bro. Update natin kay Putol. Talagang hindi na nakabalik. Wala siya rito. Kagabi tinignan ko rin. Talagang wala. Meron tayong isang nabiyag kaso di naman bumaba. Sa bubong lang. Uh, yung isa, yung mga pakawala natin sa taas. At yung dalawa, kinulong muna natin. Meron naman tayong good news. Napakita ko sa inyo, ha? Ang ating good news eh, eto, nagitlog na rin ulit to. Ayan, may panibagong itlog na sila. Hopefully, mapisa na. Kasi pangatlong try na nila yan. At hindi napipisa. Ito naman, uh, yung inakay nila, yon, lumabas na dyan sa kanilang ano, mangingitlog na rin yan. Ito, tsaka ito, uh, malapit na magpisa siguro yan. Uh, check na lang natin ulit kung kailan huling natin na uh, tignan kung kailan nangitlog. Itong dalawa dyan, kinulong ko muna itong mga to. Kasi baka matulog na naman doon. Doon na naman umuwi. Ang hirap nilang anuhin. Kaya yung pansin natin nakakawala yan. Para yung inahin. Yun. So para ang itlog na siya. Nag-itlog na ulit. Pero itong inakay natin, ayan, malaki na. Malaki na yung inakay natin. Palagay ko black. Black ang kulay niya. Hmm, lalo na to, oh. Ayan, oh. Hmm, malaki na, oh. Yan yung inakay, kamukha ng ama. Siguro gagawin natin after na may, may itlog na kaya to. Palagay ko wala pang itlog to. Pwede nating ilipat to dito eh. Kaya lang baka bugbugin lang ng dalawang to eh. Baka bugbugin eh. Pwede natin silang ilipat dyan sana eh. Para magiging pakawala natin sila. Ayan. Mainit na. Mainit na. Ipakawala natin doon sa tabubong. Kaya yan pala. Ayan, tsaka yung isa rito. Yun. Yung barako nito dito, ko lang kung saan pumunta. Yung isa nito, kung saan pumunta. Hindi natin alam kung saan na kahapon. Pero wala sila rito eh. Wala siya rito. Dito, yung naglilimlim ay yung barako. Yun. Pasaway natin barako. Tayo pala yung isa. Ayun. Pala siya. Ayan, yung isa. So para sa manok, ah, wala naman tayong bagong update sa mga manok natin. Sa duckweed, naglipat tayo ng kahapon. Ayan. Ayan yung ating mga nilipat. Hopefully dumami.
Lagay ko dadami naman yan. Yan. Bukod pa doon, meron doon. Magdilig ulit tayo kasi napakainit. Dilig tayo habang break time. Bali lima yung napakawala natin. Itong itim, di pa nangingitlog. Yan, yung itim natin isa na yan. Di pa nangingitlog yan. Pero yung, yung inakay kanina, anak nila yon. Hopefully, lumaki na rin. At mangitlog na ulit. Para naman tayo makarami. Para yung mga alam natin nga hindi gaanong sablay kung mangitlog, eh pares na natin sa iba. Diba? Sobrang init. Sa manok natin na uh, hindi pa rin tayo nakakagawa ng incubator para sa mga yun kasi anim pa lang yung natatabi ko na itlog. Anim pa lang. At uh, wala pa tayong ano sa pagpapisa ng itlog. Baka yun ay ulamin na lang muna. Siguro saka na lang pag na nakagawa na tayo ng incubator. Sa ngayon dito lang muna tayo sa mga alaga natin kasi pagka ano, madadagdagan na naman yung mga expenses natin. Nako, ang hirap. Ang hirap pag-delay ang sahod. <laughs> Yan. Yan ang update natin sa mga alaga natin ngayong araw. At uh, ano pa ba? Ano pa ba ang ano natin? Diyan sa taas, ang ayun nga, si Putol lang hindi nakabalik. Hanggang ngayon wala pa. Baka wala na yun. Ah, hindi na talaga makabalik yun. Tag-init na kaya nag-iisipan natin kung anong magandang painuman sa mga to. Kasi kahit na yung ganito kalaking painuman, umiinit din eh. Naiinit din kaya hirap din nilang inumin. Kaya kailangan talaga uh, pagka tanghali, babain sila rito at painumin na malamig. Para kahit papaano. Ayan, naglagay tayo ng tubig dyan para anytime na gusto nung mag-shower ng mga yan, maligo. Pwede silang maligo anytime. Tapos, yung super worm natin, update ko kayo pagka meron na tayong ano. Meron ng pupa pero wala pang beetle. Pag meron na, pag meron ng beetle, tsaka ko kayo i-update. Okay? Hanggang dito na lang siguro ang uh, ating uh, video ngayong araw. At uh, update ko na lang kayo sa mga kaganapan pa mangyayari kung meron. <laughs> Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all.